Ipapakita ko po sa inyo guys yung sitwasyon po dito sa Dingalan. Pakita ko po sa inyo. Para may idea po kayo kung may mahal po kayo dito guys sa Dingalan Aurora, kung ano na ba nangyari po dito. Kung malayo po kayo dito guys, kung nasa ibang lugar po kayo dito sa Pilipinas or nasa ibang bansa kayo guys. Para di po kayo nag-aalala po sa mga mahal po nyo guys. Sa mga mahal nyo. Ito po yung feeder port kung saan po madalas po na nagpupunta po dito yung mga turista para magbayad, para pumunta po sa mga magandang tanawin po dito guys sa Dingalan. Kita po yun dito sa Dingalan Aurora Feeder Port. Parang walang tao guys, wala naman tao dito. Banayad na banayad po dito guys. Ayan o. Huwag po kayo mag-alala po. Okay na okay po kami dito. Ayan. Mag-update pa rin po ako sa inyo. Kailangan po nyo guys na mag-follow po sa akin para updated po kayo sa mga nangyayari po dito sa Dingalan Aurora. Yan po yung pangako ko po sa inyo guys, na hindi po magbabago. Yan. Doon po sa south guys, di na po makita po. Wala na pong ano, maulap na po guys, di na po makita po. Punta natin guys yung mga bangka na yan. Kung ano na ba sitwasyon dyan. Matagal na po nila guys yan, tinaas po yung bangka na yan. Mga maliliit po na bangka guys. Yung bako na yan guys, dadalhin po yun sa ibang lugar guys. Kumbaga, isasakay po sa bangka guys. Maulan po dito guys, kaso papatak-patak po siya. Ang dami itong bangka guys, oh. Abis po yan, takbo po tayo. Maulan na po siya guys, para maabot na natin yung dapat makita guys. Maulan na po guys, lumalakas na. Yan po yung sitwasyon dito guys.
Buti po nakinig po sila guys sa nagsasabi po sa atin ay taas na po yung ano, yung mga bangka natin. Napagaling po talaga guys na namumuno po sa atin sila mayor. Nagsabi po agad na itaas na po yung mga bangka po nila. Ito guys na pinupuntahan ko po, seawall po yan guys. Ito po yung pinaglilibutan po namin. Pinagtatambayan guys. Nasa Abis na po ako. Para po sa inyo mag-update po kahit na umuulan na guys. Kaya guys, kung meron po kayong mga mahal po dito sa Dingalan Aurora, kung saan pa po guys na lugar, sabihin po nyo guys na mag-ingat po sa bagyong Opong guys. Hindi po natin masasabi guys na porket ganito po yung panahon po dito sa amin, hindi na po kami guys na tatamaan guys. Ayan, ah. Hindi ko lang po alam guys kung anong signal po kami guys dito sa Dingalan Aurora. Ayun, napakadami guys. Ayun, oh. Ingat po kuya sa pagpapala po. Yung mga maliliit po yung na bangka, itali nyo na po kung di po nyo maitaas kasi baka kasi hindi nyo na po maitaas po yan. Or kung kaya pa itaas, itaas pa po. Para hindi po siya masira guys. Mahal din po kahit na maliit po yung bangka natin guys. Mag-ingat po kayo dyan sa mga taga-Abis po dyan, baka bahain po kayo. Kasi dito guys, unting ulan lang, kahit na walang bagyo, binabaha na po sila sa mga hindi po matataas po yung bahay po. Dito na po nagtatapos yung video. Pakishare naman po itong video na ito para po malaman po ng mahal po natin sa buhay sa Dingalan Aurora, kung saan pa pong parte. Malaman po nila guys, saan parte po dito sa Dingalan, malaman po nila kung ano po yung nangyari po dito. Yan. Kung kailangan na ba nilang lumikas or hindi pa guys. Or matitigas po yung ulo po nila, ayaw po lumikas guys, kahit na meron na pong pababala po yung mayor po natin. Yan, shout po sa bahay po ng kumpare ko po si Paring Arnel. Paki-follow po yung Facebook po niya, Paring Arnel. Arnel Eyorcades po yung pangalan po ng Facebook po niya.